Ay, what's up mga karoro? So ito na. Benta na namin to. Ayan, marami na kami. Apat na garbage bag oh. Ayos. Magkano kaya abutin to? Ano? Di natin patagalin to. Dami nito oh. Isang linggo lang to, dalawang linggo. Dalawang linggo lang.
Tatlo mahigit kasi nag-ipon pa ako ng ano eh.
Ah, to three weeks. So, yan, three weeks.
Nung nakaraan, one month eh.
Pero pwede na. Hindi na masama. Alright. Kuya B. Ito yung sa nababa ko na rin yung ating bote. Kami dun. Malapit lang naman kasi dito. Ayan si Balong. Lalakad na. Alright. Ang dami ng namin mabigat. Lakad-lakad lang. Ayun naman na yung tin. So, let's go. Para marami natin. Tingin ko lang sa five hundred to. Alright.
A few moments later.
Oo nga eh. Nandaan lang, para tumunog. Nandaan lang, kako. Aba, ina-accept na yun ah. Yeah. Hmm. <laughs> Nako, may kasunod ka.
Oh my God.
Yes.
Hurry.
Uh,
Is it one hour?
yeah.
Half an hour.
Yeah. <laughs> Oo. Ginigising nga kita kanina eh. Ah, gigising pa naman ako ng alas sais, ginigising kita, ayaw mo magising. Inano ko yung paa mo. Ay, sa tulog ah. Ay, sige, natulog ako ulit. Sa kabila ka na lang ha, kasi mas mal- <laughs> Naka, walong plastic yung kanya eh. Walo. Ano benta mo na yung nakuha natin? Yung ano ba? Yung hawak natin nung na, na, nakaraan. Ah, good.
Nako, six hundred na naman to.
Wala. Kung mabibenta mo yan, nakaka six hundred. Ano? five hundred eighty-six.
One hour later.
Ay mga kalaro. Tapos na kami mamili ng belong. Tapos na magbenta. Naka six hundred, ano?
Fourteen.
six hundred fourteen lahat. Kasi iba hindi mabenta din na namin sa Pacific.
Anong ginawa? Tinapon na lang.
Diba? Tinapon. Kasi hindi na siya na-scan. Pag kasi hindi niya na-scan, tapon na. Tapos mga karuwaru, nagugutom na kami. Kakain kami. O, paano?
Hanggang hanggang
See you my next vlog. Alright.
Meanwhile.
Ay mga kalaro, kumain pala kami dito kay Palong. Dito nagtatrabaho yung anak ko. Ayun. Problema. Ayaw niya nang binibidyohan siya. Kasama natin. Ayun siya. Ayun si Yana. Siya ay isang sales, may ano, tawag doon?
Server, server lang.
Service, server at saka cashier.
Server. Mm. Tsaka basket.
Ayaw niya nang binibidyo siya. Nag-housekeeping pa yan sa gabi. Ganun kasipag si Yana. Yun siya, ang galing. Alright. Wala.
What?